Lahat pwede mong maging kaibigan, pero hindi lahat pwede mong pagkatiwalaan. Hindi lahat ng malapit, totoo. Hindi lahat ng taong laging kasama mo, kakampi mo. Hindi lahat ng tumatawa sa harap mo, masaya para sa'yo. At hindi lahat ng nagsasabing, "Nandito lang ako para sa'yo," ay totoo ang intensyon. Minsan, sila pa ang unang tatalikod, sila pa ang unang maninira, sila pa ang unang magtatapon ng pangalan mo sa putik kapag wala ka na. May mga taong marunong umarte ng malasakit, pero ang totoo'y nag-aabang lang ng kahinaan mo. Yung tipong sasabihan ka ng, "Kaya mo yan," pero sa likod mo, pinagdadasal na bumagsak ka. Kaya mag-ingat. Maging mapanuri, hindi mapait. Maging maingat, hindi mapanghusga. Pag-aralan mong suriin ang kilos ng tao, hindi lang ang salita nila. Dahil ang tunay na kaibigan, hindi kailanman magtutulak sa'yo pababa, hindi magseselos sa tagumpay mo, at higit sa lahat, hindi ka tatalikuran kapag ikaw ay mahina. Paalala, ang mundo ay puno ng mga ngiting may lihim na itak. Kaya bago mo ibigay ang buong tiwala, obserbahan mo muna. Dahil baka yung akala mong kasama mo sa laban, matagal nang nakikisawsaw sa mga kalaban. Totoong kaibigan, hindi kailangan ng madaming salita.